Paano kaya namin matatanggal to? Grabe, ang sakit. Nakagat ako sa likod. Nahawa kasi namin mga sukal na ito, hindi namin napansin na meron palang hayop dito. Putakti ang tawag sa amin dito eh. Ewan ko sa inyo mga idol kung anong tawag dyan. Napakasakit mga gat.
Ano? <laughs> Hindi. Bangagin mo na. Di. Pag ganyan dito hataw, pag ano no? Oh, pag ganyan. Hindi ka na mag-uumpisa sa... Ay, pagka kasi doon, sasabit. Ngayon, lumapit ka pa. Ay, ay, ayan o, ayan o. Ayan, nakasabit na puti na yan o. Hindi, basta bangagin mo lang. Tatakbo ka. Hindi ka naabutan yan. Dali. Sige.
Kita ko yung mukha mo.
Hindi, basta na tamaan mo lang yung bahay niya.
Sisibatin, sisibatin ko na lang.
Huwag mo sisibatin. Mabangag.
Sisibatin ko na lang.
Ha?
<laughs>
Huwag, hindi tatama. Hindi, hindi malalaglag, kailangan malaglag yung bahay eh. Doon ka sa guwiron, baka mabutan kita eh. Doon ka sa guwiron doon. Sige, atras ka pa ron, baka matapakan mo yung gulay. Kita? Kita ako? Ha? Doon kayo doon sa guwiron.
Ya, ya, ya.
Ayan doon. Pa doon, sa gilid pa, gilid ka pa.
Ay, baka ako. <laughs>